Please be seated.
In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Kaya blessed morning. At uh, panalangin ng kaayusan mula sa Diyos. At happy fiesta. Ngayon ay kapistahan po sa ating dakilang Arkanghel na si San Miguel at sa lahat ng mga angheles. So ginagawa natin ito, kapistahan, bilang uh, pag-alaala uh, sa mga ginagawa nila sa daigdig, sa pakikipaglaban okay, sa kasamaan o masamang espiritu. Kasi hindi natin nakikita yung masamang espiritu. So ang anghel ng Diyos, itong kalipunan ng mga anghel ng Panginoon, ang patuloy na lumalaban at nagprotekta sa tao. Kaya tayo bilang church ay ginawang kapistahan ang araw na ito. So naway palakasin din natin ang ating espiritualidad para maging kagaya tayo ng mga anghel ng Diyos. Now, uh, gusto niyo bang maging uh, makakita ng anghel? Gusto niyo bang masaksihan na bukas ang langit? So merong binanggit si Kristo dito uh, sa John one forty-seven. Uh, sabi ni Jesus, masdan ninyo ang isang tunay na Israelita, wala siyang anumang pagkukunwari. And then sa verse fifty, sinabi ni Jesus, sumampalataya ka ba dahil sinabi kong nakita kita sa ilalim ng puno ng igos? And then sabi ni Jesus, dahil riyan, masaksihan mo. Ah, hindi lang bukas ang langit, kundi yung mga anghel na manhik manaog mula sa langit. So, kung kaya niyong makitang bukas ang langit at nakikita niyo ang anghel ng Diyos uh, sa kinaroroonan ng anak ng tao. Kasi ang anghel ng Diyos ay ano yun eh, ako baga messenger of God, uh, kung ano man ang kahilingan ng tao, so yun, inuutusan ng Diyos ang angheles upang ipaliwanag, okay? Uh, yun ang ginagawa sa Old Testament, upang ipaliwanag, magpahayag, and then patnubay. Kasi yung panahon ni Kristo, Holy Spirit ang binigay niya, yung umakyat sa langit, uh, sabi niya, uh, merong, mayroong patnubay na ibibigay ko sa inyo at yun ang Espiritu Santo. Pero sa Old Testament, ang angels of God ang patuloy na nagpapahayag, uh, nagpapatnubay ng tao, parang gabay kung saan yung pinakadireksyon, kung ano yung pinakamensahe ng Diyos sa kanila. Na kung gusto mong makita, masaksihan ang mga anghel ng Diyos, so yun yung sinabi ni Kristo, uh, pagiging tunay na Israelita, walang bahid na pagkukunwari. So mahalaga po yan, yung pananampalataya, mahalaga po yan. So yan, isa sa mga dapat nating tingnan, pananampalataya at pagiging tunay na Israelita ang binanggit ni Kristo upang makita nating bukas ang langit at yung mga angheles ng Diyos na manhik manaog. Uh, sa Old Testament, sa Genesis, meron ding experience si Jacob. Okay? Nung si Jacob ay naglakbay, and then nakatulog siya doon sa bundok na iyon, At nakita niya ang hagdan. Imagine na nakita niya yung hagdan papuntang langit. Naabot hanggang langit. Genesis twenty-eight, ten to seventeen. Uh, yun yun ang experience ni Jacob. At nakita niyang nagmanhik manaog uh, doon ang mga anghel ng Diyos. Eh, hindi lang ang anghel ang nakita niya, kundi mismo ang Diyos. Yan. Uh, Genesis twenty-eight thirteen, nagpakilala ang Diyos kay Jacob. Ako si Yahweh, ang Diyos uh, na Abraham at Diyos ni Isaac. Ayan. Ang lupang ito ay bibigay ko sa iyo at sa iyong mga lahi. Di ba sa mga prayers kahit si Kristo binabanggit niya na uh, ang inyong ninunong uh, ninunong Abraham, Isaac at Jacob. Eh, di, lagi binabanggit yun sa New Testament. At kinikilala natin na ang Diyos natin ngayon ay Diyos ni, ni Abraham, Isaac at Jacob. Kasi nagpakilala din si Yahweh kay Abraham, Isaac at kay Jacob. Ito yung um, as a first reading. So nagpakita ang mga anghel ng Diyos noon uh, kahit si Yahweh at nagsasalita sa kanila. Una, dahil may dapat uh, ipagawa ang Diyos sa mga angheles at kahit sa tao. Ano ba ang pangako kay ng Diyos kay Abraham, uh, kay Isaac at Jacob? Uh, sa panahon na sila'y tunay na magpahalaga sa pagsamba sa Diyos at yung mga kautusan. So nangako din ang, ang Panginoon sa kanila. So ano ang ibinigay? Hindi lang pagpapala, proteksyon sa mga lahi, kasaganaan, and then syempre, ibinigay din ng Panginoon sa kanila uh, yung kapangyarihan, pamamahala sa daigdig na ito yung mga lahi. Kaya tinawag natin silang Diyos sa Old Testament. Uh, tinatawag natin silang mga ninuno, and then lagi binabanggit natin Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, at Diyos ni Jacob. Dahil sa kanila nangako ang Diyos at nagpahayag ng katotohanan. So bago pa naihayag ang Diyos Ama, may mga Diyos-Diyosan kasi yung uh, Old Testament. Maraming mga Diyos-Diyosan, lahat ng mga lahi. Kaya nagsimula kay Abraham yung katotoo. Uh, meron tayong tunay na Diyos uh, na sinasamba. Sa panulat ni Pedro, Second Peter two eleven, okay, binanggit din ni Pedro yung mga angheles. Okay? Binanggit ni Pedro na ang mga anghel ay higit na malakas at makapangyarihan. Okay? Pero alam nyo, uh, nung naihayag na kay Kristo ang kapangyarihan, in, mas lamang pala ang tao ha, na kasi ang mga anghel ay nilikha parang hangin o espiritu. Pero tayo ay nilikha kawangis ng Diyos. Kaya pagdating ng araw, mas tayo ay gagawing uh, more than pa ng anghel ng Diyos. So, mas medyo mataas pa tayo. Sa Old Testament, binanggit ni Pedro, na, sa New Testament, binanggit ni Pedro na mas malakas at makapangyarihan ang mga angheles ng Panginoon. So, Dahil tayo ay hindi pa ginawang bagong nilalang ng Diyos, so wala pa tayong kapangyarihan ngayon. So nakikilala natin yung mga angheles ng Diyos. So, madalas binabanggit sa Biblia, uh, si San Miguel Arcangel. Uh, sino ba si San Miguel Arcangel? Sa yung the Warrior Angels. Diba sa pahayag ni San Juan, uh, nakikita niyang nakipaglaban ang angheles ng Diyos sa uh, dragon, yung demonyo. Eh, at napatumba nila yon. Uh, si Gabriel naman, si Archangel Gabriel, ay nakilala natin siya bilang messengers of God. Siya yung nagpahayag kay Zacarias, siya yung nagpahayag kay Maria, uh, kay Jose, uh, siya yung nag-guide para hindi mapahamak yung uh, the Lamb of God, si Jesus, ang anak ng Diyos. So, so doon nagpahayag si Gabriel. Sa Old Testament, maraming pagkakataon din na nagpahayag si Gabriel sa mga tao. Uh, yung mga may matinding pinagdaanan. Kasi sila yung mga mensahero ng Panginoon. Uh, hindi lang si Gabriel, meron pa tayong uh, nakikilala sa Bible uh, o naitala sa Bible si Raphael, uh, the healer. Uh, maganda to. Kung gusto niyo gumaling, uh, pwede rin hingiin niyo kay Archangel Raphael uh, sa yung ipinadala ng Diyos para gamutin yung mga may sakit sa daigdig. So, mayroon tayong naririnig na Seraphim o Cherubim. Uh, sino ba yung mga Seraphim? Ang mga Seraphim ay mga anghel na nakaposisyon sa trono ng Diyos. Uh, sa Bible, binanggit ito, may, may pakpak sila, may ilang mata. Mayroon ding mga Seraphim na kamukha ng leon na doon nakaantabay uh, bilang protector sa trono ng Diyos. Yun ang mga Seraphim. Ang Kerubin ay likha din ng Diyos, anghel ng Diyos, mga bantay. Okay, mga gwardiya din ito, ha? Uh, gaya ng Garden of Eden. Uh, pagkatapos nagkasala si Adan at Eva, ay naglagay ang Diyos ng kerubin bilang bantay upang hindi na malapitang muli ng tao ang punong kahoy na nagbibigay buhay. Kasi sabi kasi doon ay baka pagkatapos lang kumain ng uh, bungang kahoy na karunungan, kamatayan, ay tayo namamatay dahil kinain nila yon. Uh, pinaalis sila doon ng Diyos. Baka kainin nila yung bungang kahoy na magbibigay buhay. So, para bagang maibalik sa kanila yung immortalidad, yung walang hanggan. Okay? So, merong the tree of life doon na ang bantay ay mga kerubin, uh, ginawang gwardiya ng Diyos. So, meron tayong naririnig na si Ariel, sino pa yung mga anghel na yon. So, yun ay mga al- gawa, likha ng Diyos uh, para Uh, bigyang protection ang tao. So may mga anghel din na nagbabantay sa tao. Meron ba? Sa Old Testament ay meron eh. Sa New Testament, ang patnubay ng tao ay banal na espiritu. Yun ay bigay ni Kristo uh, para sa mga mananampalataya na hanggang handang tumangkilik o hang, naghahangad ng proteksyon. So banal na espiritu ang uh, ibinigay ni Kristo. Pero sa Old Testament, uh, merong mga bantay talaga. For example, ang Diyos nagpadala ng anghel para protektahan si Abraham. Yan. O, sa mga kaaway kasi labanan kasi noon eh. Uh, for example, protektahan si, uh, sino ba yung uh, binigyan ng Diyos ng, kahit si ano ha, uh, si Haring David, yan, mga protected yan sa Diyos. Kaya ang anghel ng Diyos, mismo si Yahweh pa, ha? Although may anghel ng Diyos, si Yahweh pa rin ang nagpahayag, uh, nagpakita, nagpakilala sa kanila. So, ginawa ng Diyos sa mga anghel na yon para proteksyonan din ang tao. Kaya meron tayong tinatawag na guardian angel. Pero hindi lahat, siguro hindi lahat merong guardian, guardian angel. Pero alam natin, protected tayo kapag tayo tumatawag sa Diyos, humingi ng protection. At uh, siguro magpadala siya ng anghel para proteksyonan tayo. Eh, doble na dahil meron pang banal na espiritu. Uh, bago umakyat si Jesus sa langit, sabi niya, ibibigay ko sa inyo ang kapangyarihan ng Diyos, ang banal na espiritu. So, hindi lang patnubay ang espiritu, hindi kapangyarihan ng Diyos. Sa Hebrew one fourteen, okay, ang mga anghel ay mga espiritong naglilingkod sa Diyos at mga isinusugo upang tumulong sa mga, sa mga magkakamit ng kaligtasan. Ibig sabihin, uh, ang Diyos ay nagpadala ng anghel upang proteksyonan ang mga hinirang niya, yung mga taong pinili niya. So talagang baka meron talaga tayong uh, guardian angel uh, dahil nagpadala ang Diyos ng tumulong upang tumulong sa tao, upang proteksyonan ang tao. Sa mga hinirang lang. Kaya kung kayo'y hinirang ng Diyos, mga mananampalataya, meron kayong uh, guardian angel. So, binigyan tayo ng Diyos na higit pang uh, makapangyarihan. Kaya lang anong ginawa ng tao? Tayo kasi gumagawa tayo ng uh, ano eh, sariling desisyon. Parang meron na tayong kakayanang mabuhay without uh, the protection of God, without the angel, without the Holy Spirit, without God. Parang ganun ang pag-iisip ng tao ngayon. Pero yun nga, bakit may napapahamak? Uh, madalas merong napapahamak araw-araw. May namamatay araw-araw. Yun nga, kasi ayaw nating uh, i-recognize yung uh, protection mula sa Diyos. Old Testament, ang angel of God ang magiging protector ng tao. And then sa New Testament, binigay ng, ni Jesus yung Espiritong Banal para patnubayan ang tao. Pero ang tanong natin, bakit may napapahamak pa rin? So yon.
Uh, dahil hindi talaga natin uh, ni-recognize totally ang proteksyon ng Diyos, kay gaya ng anghel at ng banal na espiritu. Kaya merong, uh, merong masama, merong nagpakasama. <laughs> Kasi ano talaga yun eh, kumbaga hindi niya hindi niya isina, hindi niya tinanggap, hindi niya nasab, sinasabuhay ang mga pangakong ito. Kaya ang tao ay, ang term ni Kristo dyan ay naligaw o naagaw, okay? Naagaw ng ibang espiritu. Kaya tayong agawin ng uh, dyablo kung wala yung espiritong banal uh, mula sa Diyos. Kaya patuloy na andyan ang banal na espiritu, ang anghel ng Panginoon, at ang tao ay hindi totally mapasama, ang tao ay hindi totally maagaw. Although yung pag-iisip natin, naagaw talaga ng uh, pag-iisip na material. Pero yun nga, kung ikaw ay naniniwala pa sa Diyos, sumasampalataya, andito ang banal na espiritu at ang anghel upang proteksyonan ka. Okay? So, kailangan lang nating manalig. Uh, kailangan lang nating uh, humiling. Kailangan lang nating humingi ng uh, patnubay o protection mula sa Diyos. Kasi kung inalis mo na yung protection mula sa Diyos, yan, uh, may nangyayari talaga sa buhay. Minsan sinisisi pa natin, kung merong Diyos, bakit hinayaan ng Panginoon na mapahamak sila? Eh yun nga, nagbigay ang Diyos ng anghel bilang protektor. Uh, si Jesus, banal na espiritu bilang patnubay. Pero nung ginawa natin, ayan, sarili natin ang iniisip <laughs> natin. Uh, lagi nang sinasabi ni Jesus, mag-ingat kayo dahil uh, umaaligid din ang dyablo para linlangin kayo. So, hindi kasi tayo naniniwala sa mga hindi nakikita. Uh, malinaw naman na sinabi sa creation na nilikha ng Diyos ang mga nakikita at hindi nakikita. So, yan. So, sa atin, nakadepende na lang uh, sa iyo. Sa New Testament, uh, nakadepende sa iyo kung humingi ka ng uh, protection mula sa Diyos. Andyan yung anghel, andyan yung banal na espiritu. So, yung mga tapat sa kautusan ng Diyos, yung mga sumusunod uh, sa kautusan ng Diyos, kumikilala, pinapatnubayan lagi uh, ng mga anghel ng Panginoon. Hindi lang anghel, espiritong banal, uh, namumuhay talaga sa tao. So, yan, uh, naway maintindihan natin na nag-exist ang mga anghel ng Diyos. Sa panahon kasi ni Kristo may eskreba at Saduceo. Hindi sila naniniwala na mayroong anghel, mayroong espiritu. Ang mga Pariseo lang ang naniniwala na mayroong espiritu, may mga anghel ng Diyos. Dahil nasaksihan din nila sa kanilang mga ninuno yun. Okay, naway maintindihan din natin, maniwala tayo sa mga anghel dahil likha din yan ng Diyos upang proteksyonan ang tao o upang gabayan ang tao. So kung protected ka ngayon, ibig sabihin, uh, meron kang anghel na o espiritong banal na handa, na bigay ng Diyos o kaloob ng Diyos para gabayan ka, proteksyonan ka sa daigdig na ito. So purihin ang Panginoon dahil binigyan tayo ng protector. Amen! In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Amen.
And let's